So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jefferzel Vlog. So for today's video, magbibigay tayo ng another tips or idea na pwede sa ngayong summer, lalo na sa mga, or especially sa mga may kati-kati. Siyempre, uso na ngayon ng summer, mga itchy-itchy sa balat. So, may vlog na ako dati and hindi yun doon clear na ano, kasi masyadong mahaba. So, for today's video, yung gamot or ointment na papakita ko sa inyo is lagi ko na siyang ginagamit. And ito yung zinc oxide ng calamine ng Calmoseptine. And ito yung lagi kong ginagamit. Kahit na may kagat ako ng lamok or paltos sa paa, madali siyang makatuyo kasi para siyang pag, ano, in-apply mo siya is ointment siya, tapos para siyang may mint or ano ba yun? Yung parang sa Colgate, yung menthol effect na malamig, kaya nakakalma yung mga sugat natin. And pwedeng pwede siya sa mga kati-kati, lalo sa mga baby, sa mga rashes. Ayan. And this is 35 pesos lang, nakakabili nito kahit saan. Siguro sa South, any ano na pharmacy na mabibilhan nyo. Ayan. So ito yung gamit ko guys, sa pag may paltos ako, papakita ko sa inyo yung mga paltos ko sa paa. Kasi yung tsinelas is, pag mahaba yung lakaran, napapaltos talaga yung mga daliri ko. Tapos meron akong parang pigsang dapa. Alam niyo yung pigsang dapa dito sa ano? Yun, meron din ako nun. Papakita ko sa inyo. Wait lang. May paltos ako dyan. And ito yung nilalagay ko lang kapag may paltos ako. Itong Calmoseptine. Ayan guys, oh. Ayan, magaling na siya. Tapos ito pang isa. Ayan, ganyan din siya. So, mas maliwanag lang dito yung ilaw ko eh. So, hanap tayo ng ibang ilaw. Ayan, ang dami kong mga paltos sa mga bagong, pag bago yung tsinelas kasi matalas-talas po. Pasensya na sa kuko. So, ayan. Tapos ito naman parang pigsa kong dapa. Ayan. So, ayan. Diba, patuyo na siya. And ito lang hindi yung nilalagay ko. Ito. Ayan guys, kung may mga kati-kati kayo tulad dun sa akin, madali lang siyang mag-heal. So, ito lang yung gamit ko. Hindi ko siya pinopromote. Binibigyan ko lang kayo ng idea kung ano yung magandang gamitin lalo na ngayong summer. At uso-uso yung mga kati-kati natin, lalo sa mga baby, sa mga bata. So, uso-uso yung mga sugat-sugat, ganyan. So, the best to guys na ipahid. Basta, tuyuin nyo lang mabuti yung sugat nyo bago nyo ipahid. And mas the best siyang ipahid kapag gabi. Kasi, or pagtulog yung mga baby, or sa gabi para sa inyo. Para hindi na siya nagagalaw-galaw. So, ito guys, ayan, Calmoseptine, and alam ko marami na rin nag-review nito, and ayan, sinishare ko sa inyo na the best siya. And marami naman siyang benefits na pwede nyo, kung saan siya pwedeng gamitin. Pwede siya sa pimple, sa rashes, sa mga diaper, minor burns, ayan, cuts, allergies, rashes, insect bite, kasi lagi ako sa garden. Ito din yung nilalagay ko as in. And then, yung irritation, acne, may acne din nakalagay dito. Prickly heat, ayan, usong-uso ngayong summer. Tapos wounds or fistula drainage, hemorrhoid, fungus, naglagay din ako nito guys. Kasi nga, di ba, <coughs> lalo na yung sa singit, kapag summer or naiirita siya or nagagasgas ng panty natin, di maiwasan or masikip yung suot natin, nagkakaroon tayo ng parang itchiness or parang rashes or parang gasgas sa singit. Maganda to guys ilagay.
Oo, nakaka ano siya, lalo na kapag yung may makate, lagay nyo siya, nakaka-help siya na kumalma yung kate ng inyong nararamdaman. Oo, promise. Sa mga private, ano, wag lang mas sa loob kasi ito is external use to only. Hindi to internal. This is for external use only. O, di ba? So, kahit saan siya, guys, ha? Kahit saan. Wag lang yung malalim na sugat. O, hindi pwede yun. <laughs> So, yung mga minor-minor lang. O, ito is the best. O, di ba? Pangalawang ano ko na to, guys. Pangalawang bili ko na. Kasi matipid lang ako maglagay nito, eh. Kasi yung sugat naman na ano, maliliit lang. Tapos lagi lang naman ako nagkaka-rashes. Oo, sa mga singit-singit. <laughs> Tapos meron mga insect bite, mga lamok, kagat ng lamok, or anong insect bite ma, ganyan. Or rashes, or kumain ka ng itlog, meron kang rashes. Ayan, yan din nilalagay ko. So, ayun lang guys, share ko lang to sa inyo. Eh, ayan, sa mga nagtatanong. <laughs> Comment down below din kayo guys kung ano yung para masagot ko. Para yung comment nyo is ma-replyan ko. Pero marami naman rin akong na-replyan na. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching.